Mahigit isandaang libong manok sa Region one namatay bunsod ng Newcastle Disease. Nakatutok si G M A News Stringer Vic Alhambra.
Naabutan ng G M A News si Aling Aurelia sa Bauang La Union. Matyaga niyang tinatanggal ang patay na manok mula sa kanyang mga alaga. Isa lang si Aling Aurelia sa mga naapektuhan ang kabuhayan dahil sa sakit na Newcastle Disease sa mga manok.
Unti-unti na namatay. Huli na yung ngayon. Wala na. Ubos na.
Sa kabuuan, umabot na sa mahigit isang daang libong mga manok ang namatay sa Rehiyon Uno base sa tala ng Department of Agriculture Office. Sa Pangasinan, nasa forty thousand one hundred nineteen na manok ang namatay, thirty-two thousand seven hundred seven sa La Union, twenty-one thousand three hundred five sa Ilocos Sur at fourteen thousand five hundred twenty-five sa Ilocos Norte.
Uh, as of uh, Friday, ang uh, official report natin, uh, meron tayong more or less one hundred nine thousand two hundred fifty-five cases in sixty-five municipalities.
Mga native at panabong na manok ang karamihan sa apektado ng Newcastle Disease. Kaya hindi raw dapat tumaas ang presyo ng manok sa merkado dahil hindi apektado ng naturang sakit ang mga commercial chicken.
We have already disposed to our uh, local government unit counterpart two hundred six thousand doses of uh, Newcastle disease vaccine.
Paalala ng Agriculture Office, huwag kakainin ang namatay na manok. Dapat itong ibaon sa lupa at buhusan ng disinfectant para hindi kumalat ang sakit. Mula dito sa La Union, Vic Alhambra, naghahatid ng Balitang Amianan.